Masamang masama ang loob ni Princess at nahulog ito sa pagkagalit sa ama dahil tiniis siya at hindi dumalaw ito sa kanyang graduation. At nadagdagan pa ang pagkagalit sa ama nang napadaan ito sa bahay nila ni Onse na masayang masaya ang lahat at sineselebrate ang pagka-graduate ni Onse. Pero biglang napawi ang pagkagalit ni Princess sa ama nang nalaman mula kay Onse na nadisgrasya ang kanyang ama at kagagaling lang ito sa hospital at pilit pumunta pa ito sa eskwelahan na baka sakali maabutan pa ang graduation nila ni Princess. Hindi na nag-atubili si Princess at nagmamadali na umuwi sa kanilang bahay. At naabutan ang ama na sinisisi ang sarili nang dahil sa kanyang pagsisinungaling ay napalayo ang loob ng kanyang anak. Bigla namang napawi lahat ng naramdaman ni Princess ang pagkagalit at pagkainis dito sa kanyang ama nang nakita ang sitwasyon ni Sir Dado at bumalik ang dating pagmamahalan nila bilang mag-ama. Lalong-lalo na humingi ng sorry itong si Dado na sinasabi niya na ayaw niya lamang masaktan itong si Princess kaya niya nagawang magsinungaling dito sa bata. At ngayon mas naintindihan ni Princess kung bakit nagawa iyon ng kanyang ama na ayaw niyang masaktan siya, na feeling inabandona ng kanyang tinuturing na ina na si Lope. Pero kahit naging okay na sila ni Sir Dado, ay feeling pa rin ni Princess ang pangungulila sa totoo niyang ina, kaya gumawa siya ng video sa tulong ni Onse na nanawagan tungkol sa kanyang ina na si Lope Pascual na 17 years na siyang iniwanan at gusto niyang makapiling at makasama ang kanyang ina, kaya siya nananawagan. Na ayon kay Princess, hindi pa huli ang lahat para mabuo ulit ang kanilang pamilya. Naging usap-usapan naman ito sa social media na nakita naman ito ni Charlene dahil ipinakita ito ng kanilang kasambahay na iyak ng iyak dahil naawa dito sa bata. Samantala, dahil hindi naka-attend ng graduation itong si Sir Dado, ay gumawa ng isang surprise party naman dito sa kay Princess na ginanap ang graduation ni Princess sa loob ng kulungan. At naging masayang masaya itong si Princess ng the best graduation ever ang nangyari sa kanya dahil kasama niya ang malalapit sa kanyang buhay, ang mga PDS sa loob ng kulungan. Pero na-discover ito ni Sir Dado ang ginawang video ni Onse at natatakot itong si Sir Dado na baka gamitin ang video ni Princess para lokohin ang bata. At lalong natatakot si Sir Dado na hindi masabi kay Princess na hindi siya totoong anak ni Lope. Habang doon naman kina Charlene ay naglasing itong si Liberty sa party na ginanap pagkatapos ng graduation nila doon sa kanilang mga kaklase. Pero napaaway itong si Liberty dahil sa akusasyon ng kanyang kaklase na anak siya ng ex-convict.
Kaya napaaway itong si Liberty at nagsabunutan sila ng kanyang kaklaseng babae at dumating naman itong kanyang nanay at tatay. At dahil sa kalasingan ay napilitang iuwi itong si Liberty. Iyak nang iyak naman itong si Charlene dahil gusto niya lamang maging maayos ang pagsasamahan nilang mag-ina. Pero hindi niya rin masisisi itong si Liberty dahil ayon sa kay Charlene ay may pagkukulang siya bilang ina dahil hindi niya naramdaman ang totoong pagmamahal dito sa bata na parang may kulang at parang may harang sa kanyang dibdib. Kung baga, walang lukso ng dugo siyang naramdaman dito sa kay Liberty. Kinaumagahan ay gustong kausapin ni Charlene itong si Liberty dahil ang paglalasing ay hindi maganda lalo na sobrang-sobra. Hindi naman nagustuhan ng bata dahil imbis na mag-breakfast ay sinermonan na naman siya ng kanyang ina. Kailan kaya malalaman ni Charlene na hindi totoo niyang anak itong si Liberty? Na ito'y anak ni Divina at ipinagpalit ang kanilang anak dahil sa paghihiganti ni Divina dito sa kay Dahil umano inagaw nito si Raymond sa kanya.
Charlene.
Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.